Hello guys! Ito bago kami lumabas kahapon at nangapit bahay sa bahay ng aking bayaw or bilas. Ayan, nagpicture-picture muna bago kami umalis guys. So, ang nangyari guys, sinundo kami ng aking bilas para daw mamasyal sa bahay nila kasi saktong day off niya, so wala siyang pasok. So ngayon, pinasyal muna kami sa Walmart at bibili daw sila ng ano, ng gasol nila. Ang sosyal dito guys, ang gasol, walang tao. Parang vending machine lang, vendo machine lang. Ganyan lang guys. O magbabayad ka muna, tapos magbubukas yung sa taas. Hintayin mo yung reply ng machine. So kapag nag-okay na, ibibigay mo na yung gasol mo, yung tangke guys. Ilalagay mo siya. O diba, napakasosyal. O, ganyan lang guys. So, pagkatapos, yun nga, pag umokay na, ilalagay na nila yung tangke ngayon. O, diba? O, ang sosyal. Saan ka pa? Sa Pinas talaga, tao talaga magbibigay sa'yo. So, pag nag-reply yung machine, o, lalabas na yung kapalit <laughs> guys. O, diba? Napaka-simple lang. Hindi mo na kailangan ng mga sales lady o salesman. So, ang ginawa nila, dadalhin daw nila sa sasakyan. So, maghihintay daw kami ni Norbin dito. So, ang nangyari, hindi naman kami naghintay guys kasi nainip kami. May nakita kaming dog. So, nag-hi muna si Norbin at pinicturan ko daw at binidyo. Tapos, pumasok na kaming dalawa. So, nakakita siya ngayon ng ano, parang doon sa Pinas, parang sa place kung saan palaruan ng mga bata. Ayan. Pumasok kami dito guys at naglaro-laro kunwari si Norbin. Eh, wala man kaming coins para maglagay kami daw ng ano dyan, $2 nakalagay eh. So nakita niya ditong isa. Eh, may tao dyan. Ayun. Tinuturo. Ayun, may bagong friend si Norbin. <laughs> Actually, wala man kaming nilagay dyan. So, hinawak-hawakan lang. Ayun, nag-e-enjoy. Eh, yung bata naman, o nakatingin sa kanya. So, hindi na namin naisip na may kasama pala kami. So, ngayon, nag-alala kami ni Norbin. Eh, wala kaming wifi, wala pa kaming number. So, paano kami tatawagan ni Ate Mau at saka si Ate Iris? Kaya, ayan, lumabas na lang kami at hinanap namin. Pero parang ayaw nang lumabas si Norbin eh. Nag-enjoy na dito sa palaruan. Kako, lalabas na tayo at hanapin natin sina ate. Ayaw pa umalis guys at gusto pa lagyan ko daw ng pera yung kanyang machine para makapaglaro. Sabi ko, ay alis na tayo. Ayun, pagpasok namin, eksakto naman na nakasalubong na namin sila kasi hinahanap daw kami. So nagpunta pala kami sa toy section guys. Kaya pala kami pumasok dyan para daw bilhan lang si Norbin ng toys kasi wala pa daw binibigay ni Ate Mau sa kanya. So ang nangyari, Kahit gusto namin yung mga cars, ayaw niya, siya ang namimili guys. Kaya ito ang napili niya, isang garapon na mga yan, asi-assemblein mo. Pero wish ko lang, baka mamaya hindi pa abutin ng isang araw, eh magsasawa na siya. So ngayon, nagtingin-tingin muna kami. So nakakita siya ng ball. Ito naman si Tita Mau niya, ayan, binilhan ng malaking ball. Pero pag uwi namin yan guys, tinago ko lang sa bahay. Ayan, malapit na nga ang Halloween, kaya ganyan ang mga nakikita natin.